Kaluoy man intawon ni akong bodyguard oy. Naghilanat man gud ni, ubo, sipon, hilanat. Nya uban-uban lang ni mama. Ug kay uy, mayabo ang tubig. Hindi mayabo ng tubig no, abi abi. Ako lang giuban-uban kay wala man siya kauban dito sa balay. Giuban-uban lang ni Oh, mayabo lagi ng tubig. Uban-uban lang ni mama og pang kanang pamaligya kay mayabo lagi na oh. Nigawas man gud ko guys kay mopalit ko og tambal kay wala ko'y masugo. Then nagdala na lang pud ko og baligya kay ayawat na lang panggas, panggasolina. Mm, nga natuog wag gyud taon siya kaagwanta gikapoy. Mm, kailangan panglawas ani naghilanat pa ni. Pag.